Hello guys, good morning. Maulan na umaga dito, guys. Kagabi pa tong ulan, grabe. Dito ako sa taas kasi sa baba maingay ang TV. Grabe kalamig ngayon. Kasi ang ulan kagabi pa yan, di tumigil. So ngayon dito ako sa taas, kain tayo ng mais. Kain tayo ng mais, guys. Di pa kasi naubos yung mais doon. May ano pa doon, apat. Pito man to lahat, di ba? So may apat pa doon. Grabe kagabi ba, kumain ako bago matulog. Parang napuno yung tiyan ko. Para ba akong di makahinga? Ano ba yan? Nabuang. Parang naano ako sa mais ba? Kumain kasi ako ng isa bago kumain. Tapos yung tiyan ko parang bang lumubo. <laughs> So kain tayo, guys. Yung amo kong babae, nagtrabaho kahit maulan. Sabi ng amo kong lalaki, huwag kang magtrabaho kasi ulan. Gusto talaga niya magtrabaho kasi sayang daw yung araw. Yun. Nagringkot siya lumabas. Kahit ulan. Araw-araw bumili kami ng pag-umagahan, no? Binili ni amo sa akin. Dalawang piraso. Magkaibang klase. Hindi ko naubos yun. Hindi ko kinain yung isa kasi iniisip ko kakain ako ng mais. Kahapon man to niluto, nilagay ko lang sa ano, initan. Para mainit. Nung isang araw, ang lakas ng hangin. Ngayon, nawala yung hangin, pumalit naman yung ulan. Yeah, bumalik yung lamig. Grabe kalamig. Tingnan yung amo ko, guys, ha. May pera naman sila nun. Pero ano pa rin siya. Nagtrabaho pa din. Sayang daw yung araw. Hindi naman siya sasahuran kasi lupa naman nila yung pagtrabaho. Ay, sayang daw yung araw na upo siya. So marami pa daw siya gagawin doon. Yun, nagtrabaho. Ulan, maputik. Tulad sa atin na, maputik, ulan, gano'n na. Nagtrabaho pa rin siya. Martes na ngayon, guys.
Yung kinain ko gabi, mas ano yun? Mas matigas. Ito, medyo malambot. Sa August 1. Kasi 1 year na namin dito, no? Lilipat na naman kami doon sa kabila sa anak na matanda. Iba na naman ang buhay ko doon. Pero okay pa din doon. Iba din yung style sa pamilya ba? Iba din yung mga rules doon ba? Kumbaga dito sa umaga, bumibili ng umagahan araw-araw, kahit anong klase. Doon, hindi sila bumibili. Nagtimpla lang kami ng gatas, tapos lagyan ng oatmeal. Tapos kung may tinapay, may tinapay. Kung may kamote, kamote yon sa umaga. Hindi bumibili doon. Dito bibili kami. Dito magluluto sa isang araw, ilang beses kung pwede. Kapag kulang o di ka naganahan sa pagkain, doon isang beses lang magluto sa isang araw. Hapon lang. Yung sobrang pagkain sa hapon, kainin mo yan sa tanghali pagkabukas. Pero ako di ako kumakain. Magprito ko ng itlog or ano. Diskarte ba? Tapos na ako, guys. Ubos ko na yung isa. Bye-bye guys. Happy Tuesday. Bye-bye.